Samantala, ayon po sa isang malapit na kaibigan ng gunman na si Ronald Bae, tila may pahiwatig daw si Bae sa gagawin nung magkainuman at magkausap sila nung gabi bago ang krimen nitong Biyernes. Nakatutok si Rida Reyes, exclusive.
Nagsimula ang pagkakaibigan ni Tonet Medina at Ronald Bae dahil sa politika. 2010, tumakbo ang barangay chairman sa Tabon 1 sa Kawit si Bae. Isa sa mga katiket niyang konsehal si Medina. Pareho silang natalo. Kasunod nito, umalis si Bae sa Kawit. Nitong 2012, tumira sa Guagua, Pampanga si Bae at ang kanyang pamilya. Sabi ng mga kapitbahay, madalas daw may inuman doon. Pero di rin lingid sa kanilang kaalaman na may problema ang mag-asawa.
Yung mga anak niya, lagi sila nakalaro ng mga apo ko. Minsan, nagkukwento. Minsan daw, nag-aaway din ng papa at mama nila, gano'n. Lagi daw sila nag-aaway, gano'n. Nagmumurahan.
Nitong January 1, narinig nila ang misis ni Bae na humihingi ng tulong. Kaya ilang kapitbahay ang naglakas loob na tulungan ang mag-iina na tumakas. Si Ronald naman, di na nakita pa sa Guagua. January 2, umuwi siyang Kawit, Cavite. Sabi ni Medina, ang dating kaibigan, tila malaki na raw ang ipinagbago kumpara noon. Huwebes ng gabi bago ang pamamaril, nakainuman ni Medina si John Paul Lopez at Bae. Si Lopez ang caretaker ng bahay sa Kawit na iniwan noon ni Bae. Sabi ni Lopez, ilang beses na rin daw niyang nakita si Bae na gumamit ng droga. Nag-drugs din daw si Bae, Huwebes ng gabi. Suspect na ang turing ngayon kay Lopez na umaming napilitan siyang maging tagabigay ng bala kay Bae habang isinasagawa ang pamamaril. Kwento ni Medina tungkol kay Bae sa inuman nila nitong Huwebes.
Meron siya sasabi na mga parang akala ko ginto, yung pala tansol. Mga ganon, mga ganon term. Tapos may mga dugo pang sasabing, may pa isang hibla lang kayo, ganon. Oh. Tapos yung mga, oo, yung parang ano ng dugo, ganon. Sabi ko, pare ito naman, New Year naman eh, hayaan mo na, pass, pass, sabi ko ganon. Tapos sabi niya, wala, parang galit ako.
Noong umalis si Bae para mag-CR, tumakbo na raw si Medina.
Sabi niya, pare, mag-CR lang ako, ganyan. Pagkatapos, ko, karipas na akong takbo. <laughs> Dahil baka, kung hindi, baka ako una.
Kinabukasan, nabalitaan na lang niya ang krimen.
Kaya siguro nagkanda patong-patong na siguro yung mga naging pinagdaanan niya, yun. Baka yun ay yung isa sa mga kaya siya naging ganon.
Nakilala ko rin ang isa pang matalik na kaibigan at dating running mate ni Bae. Batid daw niyang malalim ang dalang problema ni Bae pero hindi niya inaasahan na ganoon ang kahihinatnan ng lahat.
Ang sabi daw nung mother niya na dapat daw ipaparehab nila. Ang totoo niyan, yun din yung sabi kagabi ni Ni Ma'am Elena, yung asawa niya sa TV, na dapat ka ire-rehab.
Pinuntahan pa raw siya ni Bae sa bahay sa kasagsagan ng pamamaril. Naglalaro noon sa bakuran ang dalawang batang pamangkin na binaril din ni Bae. Tinamaan sa kaliwang tuhod ang isa at mabuti na ang lagay ngayon. Nakaligtas naman ang isa pang bata.
Eh, hindi namin alam, yun pala siya, eh, meron na akong tama. Pagpasok ko dito sa loob, may dugo na dyan sa, ano, sa labas. Putok ng putok lang ako ng baril lang narinig ko namin eh, kasi alam mo namin, palakad na lang siya hanggang palengke, narinig namin, putok pa rin siya ng putok.
Pasalamat na lang din daw sila na ligtas ang anak, pero tila nagkatrauma raw sa nangyari.
Paglalabas sila ng kalye, sabi, eh, baka may bumaril na naman dito, barilin tayo.
Ayon kay Superintendent Dionisio Borromeo, Deputy Provincial Director for Administration ng PNP Cavite, may lisensya noon si Bae para sa tatlong baril na pagmamay-ari niya. Isang kalibre 45, isang AK-47 at isang M16. Pero ang mga lisensya, expired na raw. Ang kalibre 45 na ginamit niya sa pamamaril, hindi lisensyado. Rida Reyes, nakatutok, 24 Oras.
Ikinuwento naman ng ilan sa mga nakaligtas sa pamamaril sa Kawit, Cavite ang detalye ng malagim na krimen nitong Biyernes. Ang komunidad nila balot na raw sa takot dahil sa pangyari. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Puno ng pagsisisi si Rose Caimol, ina ng 7 taong gulang na si Micaela Andrea. Napuruhan ng tama ng bala sa dibdib ang bata, bunsod ng walang habas na pamamaril ni Ronald Bae nitong Biyernes. Ligtas naman ang bunsong kapatid na nadaplisan ng bala sa tenga at likod. Tinamaan ng bala sa bituka ang pangalawa sa tatlong magkakapatid at inaanak pa umano ni Bae. Stable na ang kondisyon niya matapos maoperahan sa PGH. Bago ang pamamaril, nakita umano ng mga kapitbahay na may bitbit na baril si Bae. Kaya hinanap daw ni Rose ang mister para bilinang huwag lalapit sa kanilang bahay at baka mapagbalinan ng init ng ulo ni Bae.
Iniiwasan ko na nga siya eh. Ayoko na ko kasi siyang ano po ako, na ano ako sa mukha niya, parang nag-iiba na yung tema ng mukha niya.
Ang mga anak nila nagtago noon sa kanilang kwarto, pero natuntun ni Bae.
Nagtago po sila dun sa kutsyon, nagtakip sila ng kutsyon. Siguro nung naanohan na may tao doon, inakyat niya yung mga anak ko doon. Doon niya binaril. Humarang po si Ika doon sa anak ko, kaya siya, kumbaga sa kanya yung malapitan yung tama.
Ang lola ng mga bata, hindi raw inakalang papasukin sila ng gunman.
Hindi naman namin siya katakalain umakyat sa doon sa mga apo kong nanonood ng TV tatlo.
Nanawagan sila ng tulong pinansyal. Ang anak naman ng isa pang biktima, si Alberto Fernandez, takot pa rin daw hanggang ngayon. Nakatayo sa ikalawang palpag ng kanilang bahay si Fernandez nang barilin ni Bae.
Unang binaril yung aso namin.
And then, siguro nakita ang papa ko sumilip. And then, pinaputok ko na yung papa ko. And then, sa kagustuhan ng papa ko na tumakas, dahil natatakot na rin siya, doon siya inabot.
Panawagan niya sa mga otoridad, mas bantayan pa ang kanilang komunidad na ngayon balot sa takot at pangamba. Para sa ibang kapitbahay, palaisipan pa rin kung ano ang motibo ni Bae sa pamamaril.
Mabait naman siya, madaling lapitan.
Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.